10 dahilan bakit may mga taksil sa relasyon. Ang pagnanakaw sa relasyon ay isang masalimuot na isyu at may iba't ibang kadahilanan kung bakit ito nangyayari. Narito ang ilang posibleng dahilan. Una, kawalan ng komunikasyon. Kapag hindi maayos ang komunikasyon sa isang relasyon, maaaring magdulot ito ng pagkakaroon ng kaguluhan o di pagkakaunawaan na nagbibigay daan sa pagtataksil. Pangalawa, kakulangan sa emosyonal na kasiyahan. Kung ang isa sa mga kalahok sa relasyon ay hindi nakakakuha ng sapat na emosyonal na suporta o kasiyahan, maaaring maghanap sila ng ibang paraan upang punan ang kakulangan na ito. Pangatlo, pagka-adik. Ang pagkakaroon ng adiksyon o bisyo ay maaaring magdulot ng hindi tamang desisyon, kabilang ang pagnanakaw at pananakit sa kapareha, na pinagmumulan ng pagtataksil. Pang-apat, pangangailangan sa pagpapahayag ng sarili. May mga tao na nagnanais na patunayan ang kanilang pagiging atraktibo o kaya naman ay ipahayag ang kanilang sarili sa ibang tao. Panglima, pagtutol sa monogamy. Hindi lahat ay naniniwala sa monogamia o iisang kapareha lamang. Ang ilan ay naniniwala sa pagkakaroon ng maraming partners. Pang-anim, pagkabagot. Kung minsan, ang pagkabagot sa relasyon ay maaaring magdulot ng pagtataksil dahil sa paghahanap ng bagong excitement. Pangpito, pagkakaroon ng pagkukulang sa relasyon. Kung may mga hindi natutugunan na pangangailangan sa loob ng relasyon, maaaring maghanap ang isa sa mga kalahok ng ibang paraan upang matugunan ang mga ito. Pangwalo, pagtuklas ng bagong emosyon. Ang pagkakaroon ng bagong emosyon o koneksyon sa ibang tao ay maaaring magdulot ng pagtuklas at pag-eksperimento. Pangsyam, kawalan ng respeto sa partner. Kapag nawawala ang respeto sa isa't isa sa loob ng relasyon, maaaring maging mas madali para sa isang tao na gumawa ng pagtataksil. Ikasampu, kultural na impluwensya. Minsan, ang mga aspeto ng kultura o lipunan ay maaaring magdulot ng mga pampalakas loob sa pagtataksil, lalo na kung ito'y itinuturing na normal o tanggap. Mahalaga ring tandaan na ang mga dahilan ay maaaring magkaiba-iba para sa bawat individual at hindi lahat ng tao ay nangangaliwa dahil sa parehong dahilan. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, huwag pong kalimutan na mag-like, share, comment at mag-follow para sa mga ganitong klaseng mga video. Maraming salamat po.